Hello. <clears throat> Good morning. Muli magbabahagi ng orasyon. Ito yung orasyon pansunog ng Amang ATARDAR para sa lahat ng nakasanib na mga elemento, mangkukulam o kampo ng dilim sa inyong mga pasyente. Ito yung pansunog ni Amang ATARDAR. So yun, stay tuned lang at intro muna po tayo. Welcome back sa aking channel, Florante TV. Saan man po kayo naroroon, abroad man o dito sa Pinas, naway nasa mabuti po kayong kalagayan, ligtas sa anumang kapahamakan, walang karamdaman. Hangad ko lagi ang inyong health at ang inyong kaligtasan. Yon, shoutout po sa inyo. Lalong-lalo na sa mga subscriber ko dito sa aking YouTube, sa non-subscriber din po. Shoutout po sa inyo. Kung hindi ka pa po naka-subscribe, like and share po at pindutin mo po ang notification bell dyan po sa baba nang ikaw po ay laging updated sa lahat ng video na aking ina-upload. Shoutout po kay Lika Camarista, kay Robert Cabonilas, sa kapatid, kaibigan Mandirigma, shoutout po. Crisaline Nuevas, shoutout po. At sa lahat ng hindi ko na shoutout ngayon, sa mga nag-comment, shoutout po sa inyo at sa lahat ng solid followers ko. Yun. Siya nga po pala, ako po ay lubos na nagpapasalamat sa taga-Amerika na si Rowena Angeles na nagtiwala sa akin na umorder ng ano, libreta. Yan. Ganyan po ang in-order niya sa akin, pangkalahatang protection at Haring Metatron na libreta. At naipadala ko po yan through post office at nandyan po ang kanyang parcel at ang kanyang resibo. At ganoon din po sa tatlo katao na umorder din sa akin dito local sa Pinas at nandito ang kanilang mga resibo. Yan, nandyan po ako kanina sa GNT. So isa shoutout ko sa yung mga umorder sa akin bilang pasasalamat na rin ito.
Yan, tatlo po yan. So, kay Sir MJ Consensino ng Malagasang Imus, Cavite. Shoutout po sa inyo, sir. Ito yung resibo at naisend ko na ito sa inyong messenger. Sir El Mercator, Nipa Palanas Masbate. Shoutout po sa inyo, Sir Elmer. Ito yung resibo mo. At Jerry Manukay ng Banay-Banay, San Jose, Batangas. Yan. Ito po yung resibo niya. Yan salamat po sa inyo at shoutout po. Sa mga gustong umorder ng mga libreta ko, limang klase po yon. Panggamutang espiritual, Haring Metatron, pangkalahatang protection, Metatron at Alhar Electromagnetic na libreta. PM nyo lang po ako dito sa aking Facebook at yung link ng aking Facebook ay ilalagay ko sa description box ng video ito. At ganoon din yung ibabahagi kong orasyon ay ilalagay ko rin sa description box ng video ito. Ayan, sa mga gusto ng singsing na quality na Saint Benedict, ito po ay nagkakahalaga lang ng mga 300 kasama na shipping sa TikTok, sa aking TikTok account. So ito, ganito pong itsura niyan. Pindutin nyo lang po, punta po kayo sa description box ng aking video ito at pindutin nyo po yung link na yon para maka-order po kayo. Mamili po kayo kung ano pong kulay ang gusto nyo at anong size. Okay? Ayun, pindutin nyo lang po yon. So yon, mapunta na po tayo sa aking binabahaging orasyon. Once na kayo po ay nakapasanib na o nagkokombate na at kayo po ay nahirapan ng gamutin yung nakulam o nasapian ng masamang elemento, ay gamitan nyo po ng pansunog ni Amang Atardar. Yan po. Ito po yan. Pwede po yan ihip sa daliri, itusok sa tiyan, sa leeg, sa tuktok, ito sa bumbunan at sa likod. Mamili po kayo sa doon o kaya sa tapat ng puso. At pwede rin naman po itong ihip sa mismong bumbunan. Ngayon naman, pwede rin po itong gamitan bilang sandata kung kayo po ay pinapakitaan na ng masamang elemento tulad ng mga white lady, aswang, pwede rin po ito, ituro lang po o kaya iihip po sa inyo pong kung saan naroon ang nilalang.
So yun, pwedeng ihip sa daliri at ituro kung saan naroon ang nilalang. O kaya sa mga ginagambala ng masamang espiritu na nagpapagalaw na ng mga gamit, ito po ay ihip po sa inyo pong kapaligiran. Banggitin ng isang beses o tatlong beses, nasa inyo po kung alin doon ang pipiliin nyo. Yon. So ito po ay para lamang po sa mga naniniwala. Ang may karugtong po ito, yung panaklob ng Amang ATARDAR, yung tabak niya, Amang ATARDAR. Basta yung ibabahagi ko sa susunod ay mga para kay Amang ATARDAR ng mga orasyon. So God bless, naway makatulong ito sa inyong mga pasyente upang inyo pong matulungan at nang sila ay makalag sa pangkukulam o anumang elementong nagpapasakit sa kanya. God bless. Thank you for watching. Sana maka-subscribe ka. Follow for more.